Chua po. Kasi mas, si Chua po dun, pizza po kasi talaga yung sa may top po.
Chua.
Doon ko din, doon ko din po kasi siya pina-check up na nung nagganyan din siya.
No top.
eh.
Mabagay, magaling si Chua eh.
Ligo. Opo. Kaysa dito kasi, pag ganito oras maaga Ano naman?
Ha? Ano, maliligo na naman kayo? Ha?
Ang init eh, sobra eh.
Ikaw, maliligo ka na naman?
Hindi.
Oo, teka. Anong oras mo dadalhin?
Bukas po, 10 po yun.
Hindi biro yan. Kaya may ano yan, convulsion na aabutin sa inyo yan.
Sinusuka niya naman, sinusuka niya. Pinakain, pinapakain ko nung ano, sinusuka niya.
Bigyan ko kayo 500 pa-check up mo. Sandaan din doon, sandaan din doon.
Yung,
Dito, Ale, pero mo ko na.
Yung 400, pabili mo ng gamot niya.
yung ano, yung ano, yung ano, yung, yung ano, yung lansones, sinusuka niya.
May prutas yan dito. Ha? Sumuka yan, sa sumuka na sumuka yan, tapos dito suka, oh. Oh, pero mas maganda, baka lumabas sipon.
Pero maganda dahil pinalalabas.
Ang pinaiinom mong gamot, lagnat lang to, wala sa baga.
Sabi ni Shami gamot sa lagnat.
Sino to?
Lag, parang naka, oo.
Shami.
Wala, hindi
Hindi,
Ang lagnat
naman.
kay Stefan yan.
niya na yung baga niya, kung na abutin niya na eh.
Hindi, hindi, hindi bumaba yung lagnat niya, pinainom ko.
Makulit ka. Ah, sumuka yan sa Jollibee, makain kami. Oh.
Lalambot siya eh, kasi sumusuka eh.
Ah, sige, bukas na. Sige, dali mo yung bukas baga, ha. Bigyan mo na ng pera bukas yan. Baka butang na, matutulog kayo. Sipahin ko kayo.